Ah, yung mga ganun pala yun. Nakakaano pala siya. Mga lumang gadget mga guys. Oh, 50 lang mga guys. Lumang gadget. Balikan natin kung magkano kay mga piso-piso or pan-display na lang sa bahay. So nangungulikta ng mga lumang gadget sa mga kamerang unang kamera.
O, yung may mga motor, iniiwanan niyo yung
Ayan. Ngolekta kayo mga karakter. 150 lang. Ah, interesado ko sa mga relos ng mga pan-display. <laughs> Yung malaking relo. Ayan. So, pang-display lang, pang sa bahay. 500. 500 ulit din pa mga ito. Mga tatak. 300 lang mga bola mga ito. 300 lang. Yan.
Bakasyon eh. Marami na kasi pera.
300 lang. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin at mga followers natin. So maraming salamat po sa lahat ng mga sumasabay sa aming YouTube channel. So mga guys, samahan nyo ako at mag-go. Dito na tayo ito mga guys, sa mga presyuhan dito. So ito tayo mga guys, sa mga laruan eh. Yan, sa
Ah, balik
paano?
Kung ano,
Ito ang laruan no. Ah, boxing, yan. So magkano ang presyuhan nito, boss?
ito magkano?
Magkano ang presyuhan to?
200 lang.
Ayan, 200 lang mga siya pang boxing. So remote siya. Kumbaga no. Controller.
Ito niya, saka kay Manny
Oo. Ano pa mga telescope. Yung telescope mga guys. So naghanap kayo mga lumang gamit dito.
Kano sa ganito, boss? 100 na lang.
So telescope. Mga lumang gadget mga guys.
Walang charger, no?
Ayan, baka naghanap kayo mga ganitong luma.
Working kaya to, sir? Working charger lang ang ano niya.
So 50 lang mga guys. Ayan. Lumang gadget.
Tulungan niyo po maingat. Hindi po kayo malulukutan.
Kamera na mga guys, mga lumang gadget ng kamera. So balikan natin kung maghanap kayo mga piso-piso or pan-display na lang sa bahay. So nangungulikta ng mga lumang gadget sa mga kamerang unang kamera.
O, yung may mga motor, iniiwanan niyo yung motor kasama helmet.
Ayan.
Tinitira din ng mga bata yan dahil pera yan.
So magkano man itong ganito, boss? Ayan. 150 na lang ito mga guys. Oh. Mga lumang gadget.
Gumagana ba, boss? Gumagana ba?
Medyo malabo na.
Malabo na. Oh, meron pa yun. Ito, mabigat to. Bakal siya. No? So, ano kayo ito? Ito, meron tayo rito eh. So, kaya ito nagagamit yung mga guys, yung mga ganitong ori na ano. Ano to? Pausok. Yan, mga ganito. So, naghanap kayo itong mga ito. Laruan.
150, 120 na lang.
Yan. Mga karakter. Laruan.
Ganda yung dalawa eh.
So, meron tayong 150. Saan ba? Ito? Para saan ba yan? So, yan, 150 daw mga guys. Oh. Naghanap ng karakter ng ganitong laruan, no?
Mga koleksyon.
Nangungulikta mga guys, oh. So, naghanap pa ng ngulekta kayo mga ganang karakter. Yan. 150 lang. 120 na lang daw.
Pindot-pindot mo muna pag ano.
Naghanap kayo mga ganito. 150. So, mayroon pa rin ito. Yan. 150 rin.
Kano dito mo, tol? 50 na lang. Kasi magkano? 50. Ito 200.
Yung bakal.
Malabo kasi yung maliit eh. Malabo to, malinaw.
200. So, laptop lang 300 lang. Oh. Ay, tawag ka. Kahit. So, 300 lang yan, no? Sa mga ganyan laptop. 300 mga ganyan ore. So, dito mga accessory po ni boss. Mga
Right? Pares na naman, Brad. Pares ako, Brad.
yun, ayan ito. So, nang ganito mga guys, oh. So, mga pang gumagana. Piece-piece lang. Ayun. Ah, tinga. Ayun, ganun pala yun. Ah, yung mga ganun pala yun. Nakakaano pala siya.
Yan, dalawa yan. Wala pa na eh.
Ah, ganun pala ang paglaro nun, no? Oo. Ah.
Ano sakto, susuotin mo.
Ah, nasasabay siya sa suntok. Ah. Ayun. Nakokontrol pala sa braso. Yan, parang nagbo-boxing ka rin talaga. Ayan. Ayan. Magkano yan? 200 lang. Oh. Ayan pala yun. Ah, ganun pala ang paglalaro nun. Alright. So, nakakuha tayo ng idea kay Kuya. Ayan, sa mga laruan niya rito. Okay. Ay, salamat. Uy. Pakuha nga na, Nay. So, ito mga guys, so napaka pang display, baka interesado ka sa mga relos ng mga pang display. Oh.
Yan ang maganda.
<laughs> Yan, malaking relos.
Hindi mai-snatch.
Ayan. So, pang display lang, pang sa bahay nyo. So, nangongolekta kayo.
Gawa sa Pilipinas, no?
Ha?
Gawa sa atin, no?
Oh, yeah.
Kasi yung original yan, galing China, ang laki.
Ah, ito.
Talaga, bakal talaga.
Ah, dito lang gawa sa Pilipinas to. Oo.
Di ba nakakita ka na, no?
Oo.
Malaki na relos. Seiko pa nga tatak eh.
Okay, malaki to pang display. Gumagana yata, battery lang to eh, no? Battery lang, oh.
Nilagyan lang.
Oh, yan.
Maganda yung ano eh, display nung nasa Saudi abroad.
Sa mga ganito mga isyo, display pang display. So.
Talaga relos.
Ay, gumagana nga. Diba? Ay, hindi naman. Kala ko gumagana. Wala naman battery pala. Yan, dito lang. Yan si ate.
Sino may-ari?
Yan, oh.
Ay, ay.
Te, magkano to, te?
Sexy, magkano yun?
So, 150 lang po. Pwede pang display.
Tanggalin yung brace.
Pang display sa bayan. Oh, <laughs> yan, malaki rin ito mga isa.
Hindi, kung tanggalin yung ano, bracelet, relos lang, magkano?
Oh. Yan, mga ganitong ori mga ito. Ito. 150 lang. So, ano naman to? Yan, pang display sa bahay, yan mga.
Ano, yung relos ng City Hall ang maganda, hindi ka talaga malilate.
Ito. Ito, te, magkano? Ha? 100 lang ang mga pang display rin sa ano. Kaya sa mga bahay-bahay lang, mga 100 lang ito mga ito. Pang display. Ano to? Yan, mga ilaw. Yan, mga ano na dito, accessories ito mga guys. So, 300 lang bola.
Kaya, dalawa, lima. Dalawa, lima. Buo naman siguro.
Spalding.
Buo naman.
300, mura, mura, mura na yun, no? Bebe Spalding. 300 lang.
Ubus ngayon kanina eh. Umuwi pa ako.
Ang dami yung kanina. Yan na lang, tatlong piraso na lang.
Gandang klase niya. Leather.
Magkano ang benta ng electric pan? 500. 500 electric pan mga guys.
Time no look.
Mga tatak. So naghanap kami mga Spalding na bola. 300 lang mga bola mga guys. Oh. 300 lang. Yan.
Bakasyon eh. Marami na kasi pera.
300 lang. Pag dito mahal to. 300 lang to mga guys. Oh. So naghanap lang mga ikang ganito sa mga digital gadget, yung digital. As mga ano. Ito na, magkano naman to? 400? Ah, 100. Oh, moron to. Ganda rin to.
Latag ka?
100 lang yan. Mga ilaw.
Ay, ikaw. Nanginginig pa.
Oh, buhay pa. Yan. Pinakita rito ng ano eh. Pinalik natin yung bike dito mga guys. So, 5,000. So, negotiable pa yata sa 5,000. Negotiable ba to sa 5,000, boss? Yan. Negotiable sa 5,000 pa to mga guys sa bike. So, interesado kayo ba? Baka mabutan nyo pa to. Ayan o, bike. So, 4,000. So, mayroon naman tayo na nakita rito mga ano. Gamit dito.
Oh, wala. Naubos na eh.
Ito.
Ban lang sa kinami lang kami nung dami.
So, magkano ba ito no? Ano? Sa'yo to? Magkano ito ito?
Wala, konti lang dala ko eh.
Yan.
5,000.
Tanso talaga to. Tanso talaga to? O tubog lang? Tubog lang? Ha?
May pa kapares dyan, oh.
O baka tubog at tanso din talaga siguro to. Mga ganito.
Bakal, bakal.
Ha?
Bakal.
Bakal? Ah, bakal tubog lang.
150 na lang.
So may mga pangalan mga iso. Tubog lang daw. So dito sa loob may ano. Magkano ito? Lahatan. Magkano presyo niyan?
Ayun ang inaantay mo, Dwayne, yung gold na ganyan.
30 mil, sige, lahat niyan.
30 mil. 300. Oh, 300. Sama na to. Lutuan. Magkano ba itong lutuan?
Napahuli mo. 500.
Ne, Tony, ano to?
500.
Ginto yan, ano ka ba?
Ginto nga. Oh, lahatan na lang daw mga guys. Ito.
30,000.
Eh, pang display, may na mga letters yan, mga letra. So, itong lutuan mga guys, 500. Yan, lutuan. So, 500 kasi hindi kasama kutsara ha. Itong lutuan, 500 lang.
Ito, timbangan ng ginto to.
Yan.
Timbangan ng ginto yan.
<laughs> O yung mga digital na ano, lutuan. So, 500 lang mga guys.
Kaya nga nandun yung ginto, timbang.
Oh.